Di ba sakit?
Hindi, first time mo ba ganito, sir?
Opo.
Lang, kasi mahilig ka pala si sir, hindi masyadong na-hospital.
Kasi mahilig kasi sa gulay-gulay. <laughs>
Medyo may ano lang, may tusok. Sarado mo konti. Ay, masyadong madiin.
Sige na tayo.
Yung kamay ko dyan, yan. Hawakan mo lang, para huwag masyadong mag-strain. Tapos ito, sir, ito yung nakapasok dyan na. Kaya natin padadaanin mo yan.
Ano yung lahat sa allergy? Yan yung lahat sa allergy?
Huh?
Hindi, si ano, yung nurse kausap ko, hindi ko.
Lahat to sa allergy niya.
Kala ko ba matapang ka?
<laughs> Kaya-kaya mo yan. Tutusok na ako ha, wag aatras. 1, 2, 3. Okay na. Tapos na. Saglit lang yan. Tapos, huwag mo lang masyadong gagalaw-galawin.
Para hindi dumugo.
Oo. Sa loob kasi niyan, tatanggalin natin yung karayom, no? Pero, sarado, sarado mo nga, sir. Sarado na konti. Pero wag gagalaw, ha? Ganyan lang. Sa loob kasi niyan, may sarado yung kamay. Sarado kamay. Ayan. Sa loob kasi niyan, may parang plastic, no? Yung plastic na yon, pag medyo magalaw yung kamay mo, pwede matusok yung ugat mo, mabutas, matutusukan ka ulit.
Oo nga.
Ito na yung karayom niya.
Laki niyan. Kaya huwag kang magalaw.
<laughs> Baka magalaw na. Kasi mayroon yung plastic sa loob.
Iba-ibang kulay ah.
Pero hindi pa ginawa ko. Ano inilagay sa isa.
Makulay ang buhay mo. Tatlong kulay yan oh. Green, blue, puti.
Tapos, papakuha na kita ng dugo. Sino po ba legal representative?
Tapos pala may order si doktor na lagyan siya ng swero mismo.
Na seswerohan.
Oo. Pero nasa inyo pa rin kung gusto niyo ipagawa. O hindi na muna.
Ano bang maganda dyan? Seswerohan? O okay na yung tinusok mong tatlong klaseng gamot?
Mas maganda rin talaga masweruhan si sir eh.
Swerohan? Eh di kung kailangan naman eh.
Oo.
Yan na, dumugo na oh.
Ano talaga yan, nagbabackflow kasi nasa ugat siya.
Mm.
So ito sir, hydrocortisone yung tawag dito sa gamot. Para to dyan sa pamamaga, no?
Mm.
Sige, relax mo. Yan. Ito para sa pamamaga. Yung isa, para sa allergy, masakit yun.
Alin na masakit? Yan?
Yung isa. Yung mas konti. Ito wala naman masyado.
<laughs> Sana tumingin kasi.
Tapos sir, kung antukin ka, mahilo, side effect yun ng gamot. So wag mo na siyang labanan, itulog mo na lang, no?
Oo. Sana tulog na lang, wag na mahilo.
<laughs> Talaga nakakahilo yun.
Kaya nga tulog na lang, wag na hilo. Para ma-relax.
Oh.
Huwag mong pigilin, huwag mong kontrolin yung ano.
So sir, ito yung Diphen. Ito yung para sa aller.
Parang ano ah, parang may ice nga lagay ah.
<laughs> Ito sir, hindi to parang ice. Masakit to sir ha. Paghahatakin mo.
Huwag mo hilahin ha.
Babagalan ko lang.
Ay.
Sorry.
Agay.
Huwag mong kontrolin.
Agay.
Medyo masakit talaga to.
Sakit eh. Agay.
Yan talaga, nagpakulay ka eh.
Agay. Agay, boss. Sakit, boss. Agay.
Pinapasok kasi sa ugat.
Tiis lang.
Tama ba?
Titiis mo, oo.
<laughs>
Masakit talaga yung gamot.
Agay. Oh.
Kaya?
Dinadahan-dahan pa yan.
Sige sir, huminto ako. So, hinga ka malalim.
Hinga daw malalim. Katakot pala yan.
Mahapdi kasi talaga itong gamot ito.
Sakit sa ulo. Buti konti lang, no? Ilang ml lang yan?
1 ml, 1 point.
1 M? 1?
Okay, tapos na, no? So, kukuha ko ng tubig.
Okay.
Pa-flush natin yung dugo.
Ito, tubig lang to, no? Flush lang natin yung remaining na gamot niya sa may tube.
Para malinis.
Para makuha lahat ng katawan yung dosage ng gamot.
Para pumasok pa.
Tubig lang to, tubig. Pero mararamdaman mo pa kasi may konting gamot pa.
Kapag tubig, hindi masakit.
Malamig lang. Aray! May konting gamot. Yan na. Yan malalim.
Pababae pa shade mo ah. <laughs>
<laughs> Tapos kung antukin, matulog ka lang.
Oh, matulog ka daw.
Hindi natin tutusukin. Kasi mukhang ano si sir sa tusok. So, check natin yung blood sugar mo.
Dugo. Dugo yan, di ba?
Dugo niya. Tapos ito, check natin yun. Yan.
Ayan yung test dugo.
107. 107, sir. Normal naman ang blood sugar mo, no? Opo.
Mabuti naman.
Oo, hindi ka naman diabetic. Sige. Balik ako, ha?
Okay.
Baka may pumunta rito magkukuha ng dugo.
Sabihin ko kumuha, nakuha na na.
Hindi.
Ano?
Kukuha na talaga siya.
Ah, kukuha na pa rin.
<laughs> Iba yun.
Hindi ba masakit?
Ay, iba ba to? Iba pa yan?
Oo. Sa blood sugar lang yan.
Ah, okay.
Kukuha sa dugo dito.
Ah, okay.
Maraming kukuha yun. Isang buong ganito.
Isang mahaba. Okay.
Salamat.